Welcome to Sikat Story.
Direk Lauren naglabas na ng balita patungkol sa totoong status ngayon ng KimPau. Maraming nagtatanong kung ano na nga ba ang lagay nila, especially ang mga supporters. Deserve din naman kasi malaman ng lahat upang mas ma-inspired pa sila. Ibinahagi ni Direk Lauren na nanliligaw na umano ang aktor, humingi ng basbas si Paulo sa management especially sa pangalawang ama ni Kim Chiu sa industriya ng showbiz na si Direk Lauren. Nagsimula na ang D A T S kahapon kaya kilig overload sa bagong paayuda na ito. Ayon nga sa mga komento, deserve na deserve KimPau. Hiniling last ni Kim Chiu na magkaroon na ng true, aba binigay na agad ni Lord. Kapag may nagawa ka talagang mabuti ibabalik agad sa'yo ito. Marami man pinagdaanan si Kim Chiu na natili pa rin na matatag at naniniwalang magiging masaya muli. Ayon pa sa isang komento, mula noon hanggang ngayon nililingon talaga niya si Kimi at ang lagkit ng tingin at smile niya. Kaya pala blooming si Paulo kasi he is so in love. We love you KimPau, God bless, I wish you a strong, more love and more power, best love team ever. Ang dami na talagang nagmamahal sa KimPau kaya tuwing may bagong ganap sa kanila, agad-agad na pinag-uusapan, especially sa Showtime ang bilis makasagap kaya waiting pa kami sa mga susunod na ganap at paayuda. Ayon pa sa isang komento, thank you Direk Lauren, mahal mo talaga si Kimi kasi pumayag ka na magmahal ulit at maging masaya ang alaga mo, sobrang happy kami sa balitang ito. Ilan lang iyan sa mga komento, anong say ninyo rito, kinilig din ba kayo?